At ngayong araw nga mga kuys, eh, napafood trip nga ako dito sa tindahan ni Kuya Carlo. Dahil meron nga ako dito nakitang food tripan na talaga namang nakakatakam. Grabe mga kuys, sa halagang 5 piso, eh makakakain ka na neto. Saktong-sakto nga eh, pwede siyang pampulutan at pwede siyang pang-ulam. Eto nga ang prinitong atay ng baboy na talaga namang napakasarap. Tapos isasawsaw mo sa suka, napakaraming sibuyas, ay talaga ka. At kaya naman hindi na rin ako magtataka kung bakit nakakaubos ng 30 to 40 kilos si Kuya Carlo dahil sa lalaki ba naman neto at sa sarap at sasabayan mo pa ng maraming sibuyas ay talaga namang makakarami ka.
Yo, what's up mga kuys? So ngayon nandito tayo sa may kahabaan ng MRT Avenue o kung tawagin ay C5 Waterfun o Quasay mga kuys, eh, no? So meron tayong food tripan dito. So nakita ko yung cart ni Kuya. Sa mga mahilig sa mga atay ng yobab mga kuys dito, napakalalaki mga kuys. Ito, tignan nyo ah. Tignan nyo yung atay ng yobab nila dito mga kuys. Tignan nyo kung gaano kalalaki. Yan. Lalaki, di ba? Tapos napakamura pa. Tapos yung sausawan nila mga kuys, talagang napakarami sibuyas. Ayan, oh. Ayan, napakarami sibuyas tsaka sili. So ito si boss, tanungin natin. Boss, magkano yung atay ng yobab mo?
5 piso lang to isa.
5 piso ang isa. Boss, talagang ganyan nakalalaki yan sa halaga 5 piso, boss.
Oo.
Yan. Ah, boss, ano pala pangalan mo, boss?
Carlo Amar de la Torre.
Yun. Ah, boss, gaano na kayo katagal nagtitinda rito? O gaano ka nakatagal nagtitinda ng ano, atay ng yobab?
Magto 2 years na, mga ano. Magdadalawang taon na to sa ano eh, January.
January. Ano pala nag-open dito?
Mga 2 ng hapon.
Hanggang?
Hanggang alas, minsan alas 8, hanggang alas 8, alas 6, alas 6, alas 9.
Ng gabi. Oh, yun. Sa mga naghahanap ng gantong pagkain, mga kuys, ang dami nagko-comment nung sa reels ko na ito, mga kuys, eh. So ito, yung location na ito, mga kuys, dito lang sa may Quasay. Yan. So kahilera lang sila ng Jollibee, katapat na itong Bakery Treats o Motolite, yan. So makikita nyo na si boss dito. Yan, oh. Yan. Ang lalaki na ito mga kuys. May nagsabi pa rito, may nag-comment pa rito na paborito daw niya to. Kaya dayuin mo na dito, ma'am. Yan, oh. Solid. Okay. So, yun mga kuys, sa halagang 5 pesos mga kuys, eh, no. Grabe, ang lalaki. Talagang napaka-solid. Tsaka napakalinis nung cart ni Kuya. Ayan, oh. Oh, ayan, si ma'am, suki daw ng ano.
Ayan, suki si ma'am dito. Yan ang mga kuys. So napakarami rin bumibili dito. Boss, ilan nauubos mo sa isang araw?
Depende, meron ano eh, 40, meron 30. Pagka tinamad ako, 30 lang.
Yun. Ah, yun oh.
Pagka ano, dinadagdagan ko lang.
So tamad pa si boss nun ah. 30 kilos per day. Pag sinipag, 40 kilos per day. So yun mga kuys, tikman natin to ulit. Papakita ko sa inyo kung gaano kadami yung sibuyas tsaka sili na ito. Yan mga kuys, tikman na natin to. Dito tayo sa maraming sibuyas. Si Bossing, naka-food trip na rin eh. Oh. So mga kuys, tignan nyo kung gaano kalalaki ah. Grabe. Ito yung mga masarap sandukin eh. So mamaya sandukin natin yan. Yan mga kuys, kung gaano kalalaki ah.
Pwede ba yung isang speaker pa?
Ah, sige yan mamaya. Ayan mga kuys, so tayo malaki. Ayan oh. 5 piso. <laughs> So ayoko na magbaso. So pwede ka magbaso kung gusto mo yan. So inumin meron din. So tara. Ayan oh. Grabe. Talagang 5 pesos mga kuys, napaka solid na kasi ang lalaki. Panalo. Oh. 5 pesos. Tapos ang maganda dito mga kuys, yung lutong atay ni kuya, hindi siya malanta. Kasi minamarinate mo ito boss, di ba?
Ang nilalagyan ko ng kalamansi.
Kalamansi. Nakababad talaga.
Ah, nakababad.
Solid. Isa pa tayo mga kuys. Grabe oh. Yung masarap talaga dyan. Good na good. Talaga 5 piso mga kuys, panalo to. Ano? Guys, ang palamig na kuya.
Palamig daw.
Tapos yung palamig ni kuya dito, 10 piso lang. Anong flavor yan kuya?
Melon.
Melon. Sarap. Panalo. Ayan mga kuys, sa mga gustong dumayo dito, dito lang to sa may C5 Waterfront Taguig. Yan. Yan sila kuya. Solid.